No, so ngayon, no, tingnan nyo, di ba? No, sa panahon ni Kristo noon, yung mga apostoles, di ba? Napapansin niyo ba yung mga apostoles katulad ni Pablo, nilang iba sa iba, no, na isa lang talaga yung pinagsikapan nila, no, na makamit ito yung kaluwalhatian ng ating Panginoon Kristo. Wala silang ibang pinapangarap kundi ang ating Panginoong Kristo. Always nila, no, na o palagi nila, no, na kumbaga inialay ang buhay nila kahit pa sa kamatayan para lamang, no, sa salita ng Panginoon, sa pagpangaral lamang nito, para yung mga salita ng Panginoon is maabot sa buong mundo. Kung hindi man, kung sa pamamagitan lang, no, ng kahit diyan lang muna, kasi yung mga salita na yan is kakalat yan sa buong mundo sa pamamagitan nila. Pero tignan mo, di ba? Dumating yung araw, no, na namatay sila, di ba? Wala silang iisiping mga bagay, no, na naiwanan nila na ganito. Hindi tulad ngayon, di ba? Tayong lahat ngayon is lagi tayo naghahabol sa mga kayamanan, paano tayo yayaman. Yung iba dahil nga sa kagustuhan na yumaman is nagnakaw na lang, ang iba papatay, papatay na ng tao or kahit ano, no, ng mga kalokohan para lang yumaman. Wala kasing ibang, kung ang isang tao kasi, no, na mangangarap, no, na gustong yumaman is mabibitag talaga siya sa lahat ng uri ng kasamaan. Ano bang uri ng kasamaan nun? Magiging mapagmataas siya, sakim, or magiging o ano pa man yung uri, no, na magpapabago sa kanyang isip or ugali niya, di ba? Maganda sana, no, na i-focus natin yung ating Panginoon, no, with all our heart, no, kasi darating talaga yung araw, no, na mawawala tayo dito sa mundong ito. Tandaan nyo, yung mga tao noong unang panahon, no, sa panahon ng Kristo, o di ba, sa panahon ng mga apostoles, maraming mga mayayaman noong unang panahon, maraming mga pagmamay-ari ng mga ginto o pilak o anuman. Pero tignan mo sa panahon ngayon, nasaan na yung mga ginto nila? Wala na, di ba? Yung mga lupain nila na pag-aari, ilang ektarya, sa akin ito, ilang ektarya. Pero tingnan mo ngayon, sino ang nagmamay-ari na ngayon? Siguro yung mga iba ay nagmamay-ari na ng mga tinatayuan ng mga fast food chain, iba na yung mga so lahat ng sikap nila upang maging mayaman, maabot yung mga bagay na ito ganyan, wala rin kabuluhan. Paglipas ng ilang taon, no, na lumipas ang ibang henerasyon or ibang mga tao, no, na pagkatapos mo may ibang uusbong na namang ibang tao. Lahat ng kayamanan mo, lahat ng mga ari-arian mo, lupain mo, maiiwan yan, paghati-hatian yan ng ibang tao, kahit sinong tao, lilipas ng panahon. So dito nangangahulugan na ang lahat ng pagsisikap ng isang tao uuwi talaga sa walang kabuluhan.
Di ba? Isa sa pinakamaganda nung pinapangaral ni Apostol Pablo, no, na dito sa mundong ito, no, na wala talaga tayo mapapala. Kailangan makontento tayo sa mga bagay na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Kailangan kasi katulad ni Apostol Pablo, no, na naranasan na niya ang buhay no, na walang-wala at saka buhay, no, na marangya. Oh, ano ba 'yon? So ganito din sana natin, i-focus natin ang Panginoon. Pero tingnan mo si Pablo, di ba? Magiging example siya, no, sa atin. Isa siya sa pinaka, kumbaga, nagiging example talaga or nagiging sinusundan ko yung ano niya, yung mga pangaral niya, no, na nagugustuhan ko dahil nga sa tibay ng kanyang pananampalataya. Kailanman hindi talaga siya, no, umuurong sa mga oras, no, na siya ay tinawag ng Panginoon, hanggang katapusan na yan, hanggang kamatayan na yan. Hindi katulad, no, sa ibang mga apostoles noong panahon, di ba, ni Kristo, di ba, noong panahon, no, na hinahatulan na si Kristo, di ba, yung mga apostoles, no, nagkawatak-watak nung hinuli na siya, para nagkawatak-watak na sila. Pero tingnan mo si Pablo, isang tawag lang, hanggang kamatayan na yan, no? Yung pananampalataya niya, yung pagsunod niya kay Kristo. Kahit nga si Pedro nung time na yon, no, na nagkamali siya, di ba? Sinabihan siya ni Apostol Pablo na mali yung ginagawa mo, ganito, ganyan, patungkol sa mga Hentil at sa Hudyo ba yun? No? Sa sulat sa Acts, no? So matibay yung pananampalataya niya. So sana sundin natin yung mga ano niya, no, yung mga pinapangaral niya, di ba? Sundin natin yung kung paano, kung ano yung kung paano, kung ano katibay or kasulid or katibay or katatag ng kanyang pananampalataya sa kanyang Panginoon, sa ating Panginoong Kristo. Wala siyang ibang pinangarap kundi ang ating Panginoong Kristo. Di ba sabi niya, no, na gusto ko nang mawala dito sa mundong ito para makasama si ang Panginoong Kristo. Pero dahil nga sa mga tao na yan is kailangan pa niya mabuhay at ipangaral yung salita ng Panginoon. Ganon din sana tayo, no, mga tao dito, no, na alam naman natin na darating talaga yung araw, no, na tayo ay lilipas dito sa mundong ito at mamamatay. So habang nandito tayo is ibuhos natin yung buong lakas natin, no, na lahat ng pagkakataon, no? Ibuhos natin yung lahat ng pagkakataon, no, na ipangaral at salita ng Panginoon through online or sa ano man yan, no, na mapaabot lang sa mga tao yung salita ng Panginoon. Kasi habang nandito pa tayo, kasi mahirap, no, na bigla tayo naka-receive tayo sa mga gift o gift of God, no, na Espiritu Santo na binigay sa atin ng Panginoon upang tayo ay mangaral sa salita ng Panginoon. So ito ay gagamitin natin sa pagpangaral sa salita ng Panginoon para yung mga tao naman, no, na hindi nakarinig or nakaabot ng mga mensahe ng Panginoon is maabot sa kanila kahit pa, no, sa pamamagitan sa mga online or sa mga ano man yan, kasi mostly talaga sa mga tao ngayon is nakatutok sa online.
Di ba? Sabihin natin yung katotohanan patungkol dito habang nandito pa tayo sa mundong ito. Kumbaga, itong buhay natin is ialay natin sa pangangaral, ialay natin sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagpangaral, no? Kasi tayo ay tinubos. Binili na tayo ng ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang dugo diyan sa cross, sa kanyang kamatayan sa cross, dahil nga, no, sa pamamagitan niya tayo ay nagkaroon ng daan patungo sa Ama. Kaya kung wala ang ating Panginoong Kristo, hanggang ngayon tayo po ay candidate po talaga sa kamatayan at sa kaparusahan. Dahil nga sa ating Panginoong Kristo na bumaba at namatay sa cross, tayo ay binalik ng ating Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo dahil sa kamatayan niya sa cross, upang tayo ay magiging isa sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Di ba? So, gawin natin, no, kung ano yung mga bagay, no, na kinalulugdan ng ating Panginoon. Ipangaral natin yung salita ng Panginoon. I-focus natin yung salita ng Panginoon kasi wag kayong masyadong nakapokus sa mga bagay sa mundong ito kasi hindi talaga natin to mahawakan habang buhay, no? Kung dumaan man tayo ngayon sa kahirapan dahil sa pag-abot nito mga bagay na ito, mabuti na yon. In compare natin sa mga tao, no, na nandun sa mga mayayaman na sila or mga, hindi nila kayang tumawag sa Panginoon, i-compare mo sa mga tao na mahihirap or mga dukha, no, na lagi tayong tumatawag sa Panginoon, may mga problema tayo, no, sinasamahan pa natin ng luha, no, at pananampalataya na matibay. Kasi in our weakness, sa ating kahirapan, ang Panginoon ating maluwalhati, no? Maluwalhati natin Panginoon, no? Kung sa Bisaya ba yan, mahimaya, di ba? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.